Yung hindi na talaga ako masyadong pumaparty pero kaso is bayaran Judith na ng boarding house at kailangan na nating humanap ng paraan. Kaya naman tonight, isamahan niyo ako na maglalandilisim tayo. E paano ba naman? Ito yung bungad sa atin agad dito. Ito yung paboy na mano agad sa likod ko. Merong halikan lism, version lism, iklabo. Kaya naman nang nandito ako habang nag-ikot-ikot ako, ay ito pala, kala ko ito na yung mga future uh, afamlism ko. Ang hindi ko pala alam is mga Tinkerbell sila. Grabe din naman talaga itong isa nating Amega. Grabe din, lalaban din talaga sila sa mga Tinkerbells. At ako naman is natuwa na rin kasi aga, paano ba naman hindi ka matutuwa kung ganito yung makikita mong napakagaling sumayaw, is napakahataw talaga sila. Kaya naman tonight is kumain na kami ng maaga sa aking mga team, clam team. Oh, ito my team. Ito yung mga ulam pala namin. Sabi ko kumain tayo ng healthy tonight. Baka mapapalaban ako sa gabing ito. Kaya naman ready na yung mga amiga natin. Ito naman yung isa natin na amiga. Parang, parang sabi ko, nagpo-promote, nagpo-promo. Ito nga is maaga pa lang, dito muna kami sa salamin para mag-retouch at para mapansin. Yung mga blush on nila parang, ay parang, alam mo yung tipong hindi lasing pero parang sinampal ka ng ilang beses dahil sa blush onlism. So ito yung mga atake namin tonight at napakaganda ng panahon. Sabi ko pa nga talaga, ang Siargao talaga is the best place talaga dahil I think ito lang yung pinaka, pinakamasayang isla dito sa isla ng Pilipinas na masasabi ko. So ayan, habang nandito kami is alam mo naman tayo is nagpapaganda tayo, baka makita at mapansin tayo. Kaya naman sumugod na kami sa gitna dito at ito yung atake. Grabe, is a pom party. O di ba? Pom party yung atake. At meron na akong nakita sa likod na ah, <laughs> parang si kuya na talaga yung hinahanap ko, mare. Impas lahat ng utang ni mama. O di ba? Bayad ngayon ng boarding house dahil um kaya lumabas talaga tayo tonight dahil uh, what we call the one uh, Judith na ng boarding house is kailangan na natin uh, makapagbayad. Napakaganda talaga itong aking amiga, yung anak-anakan ko rin na ito na si Moana. At isa ko rin yung pre, uh, friend ko na si Grace. Is grabe talaga yung mga atake nila. At dumating na po yung asawa ni Mayora. Ayan, yung isa dito. Late dumating pero grabe talaga <laughs> bonggalism. Alam mo yung hindi kami uh, mga nakatira sa, hindi sila taga-isla ng Siargao pero yung mga banding namin is grabe pag nagkitaan kami dito sa party. Ito nga sila is sila-sila na lang din ang nag... <laughs> Ay nako. Dito ako nagustuhan dito kasi parang feeling ko ito yung perfect place. Parang feeling merong lamay ang ata... Lamay ba? <laughs> Huy, for the go! Ito yung nandito na nga kami sa crowd is nagulat ako. Sabi ko ito na nga. Meron dala itong mga magagwapong mga uh, apam. Nung nagulat pala ako na Tinkerbells pala sila At grabe din, mas magaling pa sila gumiling sa akin at kami naman is tawa ng tawa lahat sila. Sabi pa nga nila is baka parang feeling daw nila is mga drag queen sila ito. Sabi kong, oo, kaya parang ang gagaling sumayaw at uh, tapos napaka-fit at ang gaganda ng height nila. Is tingnan mo naman ang ating Jamaica. Mm, girl, go girl! O, kami naman talaga is parang wala kaming ganti kaya sa kanya yung crowd. At nanonood lang talaga kami. Sabi ko pa naman, ikaw pa naman sana yung aking beat tonight. Pero paano mangyayari is parehas tayo ng gusto. O, di ba? Parehas tayo ng gusto at puro tayo Latina. Puro tayo Tinkerbells. At yung friend ko naman na isa na to is puro tawa lang yung ginawa, yung kaganapan dito. Napaka-enjoy nga dito sa Isla ng Siargao tuwing gabi, pero minsanan lang talaga ako lumalabas kasi gawa na pagod ako and the same time marami akong trabaho at I'm a tour guide in Siargao. Pag nandito ka sa isla, parang feeling mo wala ka talagang problema. Kaya naman pinupuntahan talaga ng lahat at hindi nga na nga magpapigil itong ating mga Tinkerbells at itong isa nating Latina. Grabe makasayaw talaga sila, is todo na. Ako naman is parang gusto kong sumayaw pero natatakot ako kasi hindi ganun tayo kagaling katulad nitong dalawang Tinkerbells na sumayaw. At ay, ito na nga, malapit na matapos yung party. Isa ko naman is umuupo-upo lang dito sa tabi. Alam niyo ba, palagi pag pumaparty ako, hindi talaga ako nag-iinom. Like, gumagala lang ako at ini-explore at ini-enjoy lang. Kasi gusto ko lang bago matulog, yung napagod ako para masarap yung himbing ko, ay yung tulog ko. At napaka-perfect nga ng panahon at ito is a closing time na, is uwian time na. Kaya naman parang yung iba lilipat na sa dito sa unahan kasi yung party hanggang two dito sa Isla ng Siargao, yung ibang bar. Yun lang and thank you and mabuhay. See you in the next vlog.